Kay Val Gonzales, ano ang latest kay Val?
Sa mga nagba-vlog na pulis, mga mabag- oh, magba-vlog na pulis, gamit daw po ang P N P uniform, bawal na. Pero ito ay sa mga miyembro ng Quezon City Police District. R H five, Val Gonzales. Val.
Mister L at Mayor, ipinagbabawal na ng Quezon City Police District sino man sa kanilang personnel ang magba-vlog gamit ang P N P uniform maliban kung sila'y miyembro ng Police Community Relations o P C R offices at, at uh, units. Ayon kay Q C P D Director Police Colonel Randy Glenn Silvio, alinsunod ito sa P N P Memorandum Circular na nagsasaad na tanging ang mga tauhan ng P C R ang otorisadong gumamit ng P N P uniform, equipment at police facilities sa paggawa ng mga opisyal na vlog na may kaugnayan sa mga aktibidad ng pulis. Sabi ni Silvio, maaari pa rin namang gumawa ng content sa social media ang isang pulis basta't labas na ito ng oras ng kanyang duty, pero hindi dapat naka-uniforme at nakasunod pa rin sa P N P social media policies na may pagrespeto sa privacy, ethics at human rights. Aniya, twenty-four seven na lingkod bayan ng isang pulis. Kaya dapat gamitin ang social media upang magbigay inspirasyon, magbigay alam at bumuo ng tiwala sa komunidad. Ngayon, sabi ni Silvio, patuloy na pinapalakas ng Q C P D ang mga protocol sa content creation at information sharing sa lahat ng istasyon upang matiyak na ang digital engagement ay mananatiling totoo, profesional at naaayon sa mga prinsipyo ng pampublikong kaligtasan. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val Gonzales.